Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Nang panahong iyon, winika ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Naparito ako upang magdala ng apoy sa lupa at sana'y napagningas na ito. May isang binyag na dapat ko pang tanggapin at nababagabag ako hanggat hindi ko natutupad ito. Akala ba niyo'y pumarito ako upang magdala ng kapayapaan sa lupa? Sinasabi ko sa inyo, hindi kapayapaan kundi pagkakabahabahagi. Mula ngayon, ang 5 katao sa isang sambahayan ay mababahagi. 3 laban sa 2 at 2 laban sa 3. Maglalaban-laban ang ama at ang anak na lalaki, ang ina at ang anak na babae, at gayon din ang biyanang babae at manugang na babae." Ang mabuting balita ng Panginoon. Magandang umaga po sa inyong lahat. So maganda yung umaga pero yung ebanghelyo natin ay naglalagablab, di ba? Pag pinakikinggan natin, ano yung ibig sabihin na yun ng Panginoon? Naparito ako para hindi maghatid ng kapayapaan, kundi magdala ng apoy sa lupa at magningas ito. Pagkaraan, babanggitin niya yung pagkakabahabahagi at hindi ng pagkakalaban-laban ng mga nasa loob ng pamilya at mga ugnayan. Dito pinakikita lamang talaga sa atin ng Panginoon kung papaanong ang salita ng Diyos ay dapat dumalisay sa bawat isa sa atin. At hindi dapat maging hadlang yung ating mga relasyon, pamilya o kaibigan o samahan para hindi natin maisabuhay yung salita ng Diyos. Kaya nga sinasabi po rito sa atin na asahan natin na sa pagsunod natin sa salita ng Diyos, mayroong pag-uusig, mayroong hamon, may pagsubok. Hindi ibig sabihin po nun ay tayo yung tama o tayo yung magaling. Kundi Ang panuntunan ng Diyos, ang salita ng Diyos, salungat sa anumang bagay na mahalaga at nakakasanayan ng mundo. Kung kaya ang salita ng Diyos ay siyang magpapanibago, katulad ng apoy na dumadalisay at nagpapaalab para makita na lubos yung kabutihan na yon na dapat maghari sa puso ng bawat tao. Kaya nga sa mga pagbasa pa lang po natin, makita natin si Jeremias. Si Jeremias na isang propeta, pero narinig natin kung papaanong siya'y inakusahan ng mali, tapos halos mamatay. Pero yun yung kanyang misyon. At yan yung pinapaalala po sa atin na hindi madali ang sumunod sa salita ng Diyos. Hindi madali ang isabuhay ang salita ng Diyos. Kung kaya hindi madaling maging isang mananampalataya o Katoliko. Ang krus, ang pagsubok, laging nandyan. Pero ano po yung mabuting balita? Kung ang hanap natin ay madaling buhay, wala tayo sa tamang lugar. At kung ang hanap natin ay madaling buhay, hindi tayo kailanman magkakaroon ng tunay na kasiyahan. Dito sa Ebanghelyo, ito yung pangaral ng Panginoon. Pero maganda pong makrinig yung second reading, kung babalikan niyo po yung second reading. Kasi ito na yung mga apostol, pagkaraan ng kamatayan at muling pagkabuhay ng Panginoon. At doon naintindihan nila kung ano yung ibig sabihin na ito ng Panginoon. Na ito pag-uusig na to, itong mga paghihirap na to, itong mga dalahin na to, hindi to pabigat. Bagkus ito'y magdadala sa atin, hindi sa mahirap na buhay, kundi sa higit na buhay. Kaya nga, doon po sa second reading, narinig po natin, mga kapatid, yamang naliligid tayo na makapal na saksi. Ang tinutukoy po doon yung mga mananampalataya, buhay at patay. Iwaksi natin ang kasalanan. Ang anumang balakid na pumipigil sa atin. At tayo buong tiyagang magpatuloy na takbuhin ang nasa ating harapan. Ituon natin ang ating paningin kay Jesus. Let us fix our gaze on Jesus. Kung sakali man na nandun yung pag-uusig, nandun yung apoy, yung kasi kagad yung nakikita natin eh. Nakikita natin yung paghihirap, nakikita natin yung pag-uusig, nakikita natin yung sakripisyo o pagsubok na dadaanan natin. Di ba? Para lang kamay po yan eh, di ba? Sinasabi ko lagi sa bata yan eh. O, ano nakikita nyo?
Sige nga po, ano nakikita nyo? Nakikita nyo? Ano pa nakita nyo? Hindi nyo ako nakita? Di ba? Nakita nyo kagad yung kamay. Pero di nyo nakita. Eh, ayun, nakaturo sa likod, ako. Ganun din po sa buhay. Minsan nadadaig kagad tayo ng mga alalahanin na yun. Nakakalimutan natin, sa likod ng lahat ng iyon, sa gitna ng lahat ng iyon, nandun si Jesus. Kaya ngayon ang sabi po sa second reading, let us fix our gaze on Jesus. Let us fix our gaze on Jesus. Sa huli, pag nakita po yan lahat ng yan, naalala ko po yung ibinahagi sa amin nung retreat namin ni Archbishop Lasso. Sabi niya, sa pagsunod sa Panginoon, napakahalaga nung isip, nung puso, at nung kaluluwa. Kasi yun naman yung utos po ng Panginoon eh. Ibigin siya buong isip, buong puso, buong kaluluwa. At pag binabalikan ko po yung pananalita na yon, nung ko lang din naisip, bakit nga ba hindi na lang sinabi ng Diyos, ibigin ako? Sabi niya, buong isip, buong puso, buong kaluluwa. Kasi yun yung tatlong naglalaro sa puso natin pag dumadating lahat yung mga bagay na yan. Yun yung kailangan natin gamitin na panimbang. At doon ko nga naalala po yung isang panalangin na natutunan namin nung high school kami. Ang title po nun ay Day by Day Prayer. Actually, kinakanta po yun eh. Day by day, O dear Lord, three things I pray. To see you more clearly, to love you more dearly, to follow you more nearly, day by day. Pero nung binabalikan ko po yung dasal, sabi ko, saan nga ba galing yung dasal na yan? Turn out, mas mahaba po pala yung dasal. Galing yan sa isang obispo na naging santo, si Saint Richard ng Chichester sa England. At yung panalangin po niya, binubuod niya yung mga pagbasa natin magmula sa una hanggang sa Ebanghelyo. Kasi kung minsan sa pagsisimba natin, tumitigil tayong magnilay pagkaraan ng misa.
Napakahalaga na pag-uwi natin yung mga pagbasa na yan. Patuloy niyo pong balikan. Patuloy niyong, kumbaga sa pagkain ni namnamin, lasahin, para talagang tumalab sa buhay natin. At kaya po yung mga simpleng dasal na ganito, ito yung magpapaalala sa atin itong diwa ng mga pagbasa natin para laging nakatuon yung paningin natin sa Diyos. Pero to fix our gaze on Jesus, hindi lang po mata. Limitado yung Tagalog natin eh. Yung gaze, hindi lang paningin eh. To look at Jesus with our mind, with our heart, and with our soul. Doon po sa panalangin ni Saint Richard sa unang bahagi, sabi niya, "Thanks be to you, our Lord Jesus Christ, for all the benefits you have given us, for all the pains and insults which you have borne for us, most merciful Redeemer, friend, and brother." Pag babalikan po natin yung panalangin na yon, binubuod niya yung lahat ng sinabi ng pagbasa natin na nandyan yung pagsubok, nandyan yung pag-uusig. At ang unang nagbata ng lahat ng yan ay ang Panginoong Jesus para sa atin. Yun ang sinabi sa atin sa ikalawang pagbasa sa sulat sa mga Hebreo. At bakit? Kasi si Kristo yung ating manunubos, si Kristo yung ating kapatid, si Kristo yung ating kaibigan. Nandun siya. Tas, ano po yung susunod? Yun. Sa kasusunod ngayon yung panalangin. Araw-araw, yun ang panalangin. Nandun, dama mo ang presensya ng Panginoon, kaya ano yung hahangarin mo? To know you more clearly. To love God with all our mind. Sa pamamagitan nating isip. Sa pamamagitan ng ating kaalaman. Kaya nga nandyan po yung mga senses natin eh. Nakikita natin, naririnig natin, nalalasahan natin, naaamoy natin, nadarama natin. Pero kulang pa din kapag ka senses lang. Kasi pwede rin tayong linlangin ng ating mga senses. Kahit nakikita mo na, kahit naririnig mo na, kahit nararamdaman, nalalasahan mo na. Hindi po rin po sapat. Nalala niyo po yung kwento nung limang bulag na humawak ng elepante. Diba? May kwentong gano'n nung araw. Ano itsura ng elepante? Sabi nung isa nakahawak doon sa trunk, mahaba saka malambot. Oh. Yung isa naman nakahawak doon sa buntot, mabalahibo. Maamoy. Oh. Yung isa naman nakahawak doon sa may paa, matigas, malaki.
Yung isa naman, manipis, malambot, nakahawak sa tenga. Eh kasi nga, mga bulag eh. Depende lang sa kung ano yung nahawakan, ano yung naamoy, ano yung naramdaman. Kaya yun po yung, kung isip lang, kulang. Kailangan nandun yung puso, nandun yung kaluluwa. Ah, di ba? Para lang yan yung nagbisita yung Pangulo natin. Oh, manipis pala yung mga ginawang retaining wall. Akala nung gagawa eh 8 inches. Nakalagay 8, pala, nakalagay 8 centimeters. Oh, akala supot ng simento, ang nailagay pala sachet. Oh, di ba? Nakakatawa pero nakakalungkot. Kasi yung isip, pwede kang magpalusot. Nagawa ka ng kanal, wala naman dadaluyan. Gagawa ka ng kanal, di ba mahuhukayin? Kasi sa isip, ay, basta nakita mo dyan yan. Kaya kung isip lang, kulang. Napakahalaga, maski po sa pananampalataya. Yung demonyo, alam niya kung tutusin ang pananampalataya, pero ba't demonyo pa din? Kaya nasa isip lang eh, alam lang niya. Pero kailangan balansihin mo yun ng ano, dalawa pa. Diba? Sabi, to see you more clearly. So not just our mind, to love you more dearly with our heart. Pero hindi rin po pwedeng puso lang. Kasi yung isip natin pwedeng kalat, pwedeng sabog, pwedeng puno. Ang puso natin ganun din. Hindi pwedeng puro pandamdam at sakit. Kaya nga makita nyo, maski sa politika natin, nandun pa rin yung benggahan. Nakalimutan nila yung taong bayan na siyang dahilan kung kaya nandun sila. Yung puso, ituturo sa atin paano tayo magmahal, paano tayo makadama. Kaya nga kung meron tayong isip at mata para makakita ng malinaw, to see clearly, the heart will teach us to know and understand better. Mas mahusay. At yung puso, tuturuan tayong umunawa. Ang ganda po ng pagkakatagalog natin ng understand. The heart, the mind knows, the heart understands. At ano yung laging kilos ng puso? Magmahal. Pero hindi bulag na pag-ibig. To understand, sa Tagalog po natin ay umunawa. At ano yung umunawa? Unahin mo yung awa. Kaya kahit kuminsan merong pagkukulang o pagkakamali, yung puso yun ang magtuturo sa iyo na magpatawad, magbigay ng pagkakataon, magsimula, gumabay, umunawa.
At yun po yung para sa ugnayan natin. At sa huli, kulang pa din po kapag ka unawa lang o sabihin puso lang at isip. To see you more clearly, to love you more dearly. Ang pangdulo po, to follow you more nearly. Kasi pwede tayong gumagawa ng mga bagay kasi para sa ating sariling kapakinabangan. Pwede tayong gumagawa ng mga bagay kasi para tayo masaya. Di ba kung minsan ganun? Uy, ang bait-bait mo naman sa asawa mo. Oh. Kasi happy wife, happy life. Para wala akong sakit na ulo. Oh. Hindi mo ginawang masaya yung tao, hindi dahil mahal mo, kundi dahil gusto mo maging masaya ka. Oh. Kaya nga, pagkatawan lang yung hangad natin, kulang. Kailangan maisip natin yung kaluluwa natin. To follow you more nearly. Na sa huli, yung bang mga bagay na ginagawa natin, magdadala talaga sa atin sa buhay na walang hanggan. At maiibig ba natin na lubusan talaga ang Diyos? Kaya ngayon pa lang, yung mga bagay na ginagawa natin, inisip natin, ito yung maghahatid sa atin sa Panginoon. Kaya nga po, isang simpleng panalangin, pero magandang gabay natin sa ating buhay para lahat ng bagay maharap natin. Kaya kahit mahirap, handa tayo magtiyaga at magtiis. Bakit? Kasi ang mahalaga, nakatuon ang isip, ang puso, ang kaluluwa natin sa Panginoong Diyos. Kaya bawat araw, magandang pagkakataon para kilalanin ang kabutihan, para damahin yung presensya ng Panginoong Diyos, at mailapit natin na lubos ang bawat isa sa Panginoon. Kaya bawat araw, mas malapit tayo sa Diyos. At yan yung tatanungin natin sa sarili natin. Nakita ba talaga natin ang Panginoon? Na mahal ba natin siya ng higit? Nasundan ba talaga natin siya? Mas malapit ba tayo sa Diyos ngayon kaysa kahapon? Day by day, Lord, three things I pray. To see you more clearly, to love you more dearly, and to follow you more nearly, day by day.